So ayun nga po no mga kabarya, magandang araw po sa ating lahat. Meron na naman po tayong parcel dito na bubuksan mga kabarya. Ito po ay nabili natin. Ito po ay mga lumang perang papel ng Pilipinas mga kabarya. Pero bago po ang lahat, bago po natin buksan, pwede po bang paki-share, paki-like muna ng video ito. Malaking tulong na po yun sa video ito mga kabarya. Maraming salamat po. So mga kabarya, buksan na po natin no. Pina-LBC pa po ito mga kabarya. Nga pala mga kabarya, isisingit ko lang po ano, bumibili pa po ako ng mga coins. Panoorin nyo po yung mga na-upload kong ibang video, nandun po yung mga binibili kong coins kung anong taon po. Maraming salamat po mga kabarya. Sana mabintahan nyo po ako dahil kailangan ko pa po ng mga barya. Salamat po. Medyo hirap ako magbukas mga kabarya kasi balot na balot po siya. Talagang safe po siya dahil maganda yung pagkakabalot. Panigurado po mga kabarya, mayroon tong karton o para hindi matupi yung mga bills na binili ko. May pangalawang ano pa, balot mga kabarya. Ingat na ingat pa ako maggupit mga kabarya, baka yung maigupit ko eh yung nasa loob nito.
Ayan na mga kabarya, nakita na po, nabuksan na po natin no mga kabarya. Tatanggalin po natin to sa plastic. Naka-plastic din po bawat isa to sa loob mga kabarya. Isa-isahin ko lang to. 1,000, 500, 200, 100, 50 piso, 20, 10 piso, dalawang ulo, 10 piso, Apolinario Mabini, at 5 piso, Emilio Aguinaldo mga kabarya. So yan po no mga kabarya, bali ano siya, 9 na piraso po siya mga kabarya. Ang lulutong pa po mga kabarya, ang ganda po, sulit na sulit yung binayad natin dito mga kabarya. Kakamada ko po ng maayos mga kabarya para makita po ang kagandahan. Ayan po no mga kabarya, nailatag na po natin. Kitang kita po, ang lulutong pa po lahat mga kabarya, ang ganda po. Ibang base, mayroon na po mga kabarya yung 20, 100, tsaka yung 200, tsaka 50, tsaka yung 5 piso. Kaya ako bumili nito para makumpleto po lahat.
So ayun lang po no mga kabarya, maraming salamat po sa panonood. God bless po.